Yun mga ka-viewers, magandang hapon po sa inyong lahat. So naito naman tayo sa ano, sa ating garden. So ayan, mapapansin nyo mga ka-viewers. At dito nga pala ako nagba-vlog lagi. So ayun mga ka-viewers, ngayon po ay magmumukbang tayo. Ang mumukbangin nga pala natin mga ka-viewers ay ito. Nakikita nyo ba yan? Yan damo na yan. Pamilyar ba kayo dyan mga ka-viewers? Ito po kung tawagin po sa amin ay karambutan. So ayun, comment lang po kayo dyan kung anong tawag po sa inyo nitong itong bagay na ito, kung tawagin sa amin. Ito po ay karambutan. Kung ano pong tawag sa inyo nito ay comment lang kayo mga ka-viewers para malaman ko rin kung anong tawag dyan sa lugar ninyo. So ayun mga ka-viewers, tayo ay ano, magmumukbang ngayon. Ayan, ang mumukbangin natin. Karambutan po ang tawag dito. So ayun mga ka-viewers, wag natin patagal-tagal itong video natin. Simulan na natin magmukbang nito mga ka-viewers. Magandang hapon ulit sa inyong lahat mga ka-viewers. Ito mga ka-viewers, oh. Ah. Sabit ko dito. Sarap. Kumakain ba kayo nito mga ka-viewers? Comment nga kayo mga ka-viewers kung nakain kayo ng ganito. Comment nga kayo mga ka-viewers kung anong tawag nito sa inyo. So ayun mga ka-viewers. Shout out nga pala sa mga kumakain ng ganito. Ang tawag nga pala nito dito sa amin ay karambutan. Kurumbot. Kurumbot o karambutan, yon. Ito pa nga, ito mga ka-viewers, pag kumain kayo ng ganito, kahit yung buto nito, pwede nyo lumudin. Walang tapon.
Ayan o. Ayan po mga ka-viewers. Ayan o. Ganyan po yung laman niya. Puro buto. Tapos ang lasa nito mga ka-viewers ay ano, maasim-asim na matamis-tamis. Yun. Kaya kung dyan sa lugar ninyo ay hindi kinakain at napanood mo ito, huwag ka mangamba mga ka-viewers. Kinakain po ito at hindi ito nakakalason. Ayun mga ka-viewers, shout out nga pala dyan kay Idol. Idol Roldan yon, shout out. Tsaka kay ano, kay Probinsyano, kay Ka-Farmers, kay Kalaro, yon, shout out. Tsaka sa tita ko, tsaka sa mga pinsan ko dyan. So yon, shout out.